Sa ₱1 lang sa isang araw, tuluyan nang maalis ang mga lamok sa iyong pamilya. Huwag gumamit ng mga nakakalason na kemikal, tiyakin ang kaligtasan para sa iyong pamilya, maiwasan ang impeksyon sa dengue fever. Ang mosquito lamp na ito ay imported from Japan for only 549 pesos. Buy one, get one free and free shipping, cheapest price on the market. Isa taon na warranty. Pangako sa mga legal na produkto, kung ano ang nakikita mo ay kung ano ang makukuha mo. Gumagamit ang lampara na ito ng biological na teknolohiya upang natural na patayin ang mga lamok nang hindi naaapektuhan ang kalusugan ng pamilya. Compact, maginhawang disenyo na angkop para sa lahat ng espasyo. Sa matibay na material, malakas na epekto ng pagtutol, walang takot sa pagbasag. Napakasimpleng gamitin, isaksak lang at i-on ang button, madaling linisin sa loob lamang ng 5 minuto, walang kinakailangang pagsisikap. 30 alok na lang ang natitira para sa mga customer na pinakamaagang nag-order.